Magandang araw mga kaibigan. Eto, papunta kami ng Baler. Bali may bagyong Hanna pero itinuloy pa rin namin yung biyahe kasi nga may naka-schedule na kami. Tapos nakabook na rin kami sa Baler kaya hindi na kami pwede na namin pwedeng hindi ituloy yung biyahe kahit na ganito masama yung panahon, may bagyo. Pero tinuloy pa rin namin. Mula kasi sa Maynila talagang umuulan na nung umalis kami hanggang sa may Bulacan, sa may Nueva Ecija, hanggang dito na sa may malapit na kami sa Baler. Bali eto sa may San Luis na ata to, dito na kami talagang sobra na yung ulan. Halos wala na kaming makita. Eto mga kaibigan, kahit na ako'y nakakapote, tapos naka-riding gear pa ako, pero talagang tinatagos yung lamig, tumatagos talaga yung sobrang lamig kasi mula pa nga po sa Maynila talagang basa na kami. Talagang palakasan na lang talaga to ng katawan. Pero <laughs> sa awa ng Diyos, kinakaya naman. Talagang pray lang tayo sa bawat nating biyahe. Talagang kahit na bagyo pa man yan, kahit na ulan, talagang pag ginusto mo na bumiyahe, <laughs> talagang iba talaga. Sobrang sarap kasi sa pakiramdam na makapunta ka sa iba't ibang lugar kahit na ganito nga po yung panahon. Bale, ito po yung first time ko na makabiyahe po rito sa may Baler. Ito mga kaibigan, sikat yung tulay na to. Ito po yung Ditiki Bridge. Sa baba po kasi dinadayo po yung Ditiki River na yan. Talaga namang marami po nagpupuntang mga turista dyan. Maraming naliligo kasi napakaganda po ng tubig dyan, tsaka ng ilog na yan. Ito, meron din po rito mga konting bangkingan dito sa lugar na to. Kaya kailangan mag-iingat po tayo. Tapos may mga nakalagay pong sign na may mga nag ano pa po na landslide area. Kaya talagang sobrang ingat. Ito mga kaibigan, mga lods, halos talagang zero visibility rito. Kasi nga po sa dala po ng malakas na ulan tapos sa bagyo nga pong Hanna. Medyo sanay naman po ako mga kaibigan, mga lods, sa ganitong biyahe. Kasi nga po pag umuwi pa ako ng Bicol, halos minsan may mga bagyo po katulad po nung Odette. Tapos ng iba pa na talaga namang sobra akong basa nun. Sa halos nasa Quezon pa lang ako nun, talagang basang-basa na ako hanggang sa makarating ako sa amin sa Bicol. Pero talagang sobrang mahirap. Kaya kung talagang di kayo sanay, wag na nating subukan na bumiyahe ng ganito kasama panahon. Lalo na po kung may bagyo. Tapos talagang maninigas po sa lamig ang ating mga katawan. Ito nga po mga kaibigan, yung aking gloves, talagang mga kamay ko, talagang tumitigas na siya. Kaya talagang pag nakakahinto, talagang inaano ko, minamasahe ko po kasi talagang naninigas siya sa sobrang lamig. Kasi nga po, basang-basa nga po yung gloves ko. Kailangan talaga makabili tayo ng waterproof na gloves, pero syempre may kamahalan yun. Kaya talagang eto lang yung ordinary gloves natin. Importante meron tayong gloves kasi mahirap na. Lalo na kung ganito na long rides tapos masama yung panahon. Kailangan rin po na naka full gear tayo, naka jacket, naka pants tayo, naka sapatos.
Tapos matibay po yung helmet natin kasi hindi biro yung ganito kalayo na biyahe na talaga naman pong napakahirap, lalo pong ganito yung panahon na ating susuungin sa long rides. Kaya talagang sobrang ingat po tayo. Mag-invest po tayo sa ating mga gamit, sa ating pong gagamitin sa long ride, sa ating sarili, para safe po tayo ano man po yung mangyari. At higit po sa lahat, talaga pong pinaka-importante sa lahat, yung bago tayo bumiyahe ay mag-pray po tayo, at pagkatapos naman po bumiyahe, magpasalamat po tayo. At i-check na rin po natin yung ating mga gulong. Kailangan mga bago talaga, talagang hindi lumalabas yung ply niya, lalo pag ganito madulas po yung kalsada na talaga naman pong kailangan kapit na kapit yung ating mga gulong. Tapos yung preno po natin, importante yung mga ilaw, kasi talagang yun ang nakikita natin, lalo dyan yan sa kasunod ko, talagang nakikita ko yung ilaw niya. Talagang yun ang warning sa akin kung mamempreno siya, edi syempre mag-slow down na rin ako. Talagang yun ang importante sa atin mga lods, lalo na sa ganitong mga malalayong biyahe. Tsaka kailangan talaga yung sarili natin, yung katawan natin, eh talagang naka, nakapagpahinga tayo bago tayo bumiyahe ng ganito kalayo. Tapos yun nga po mga kaibigan, eto may bagyong sinusuong namin pero tuloy pa rin ang aming biyahe. <laughs> At higit sa lahat din po, isa rin po mga kaibigan na atin pong tatandaan sa ganito pong klase ng panahon na ating biyahe, eh magpahinga talaga, lalo na kung sobrang lakas na po yung ulan at hindi na po natin makikita yung ating mga kalsadahan na ating dinadaanan, eh magpahinga po tayo, tapos saka na lang ituloy pag talagang okay na ulit yung panahon. Tapos magpainit po tayo sa sarili, katulad po yung magkakape tayo tapos ihigop ng mainit na sabaw para maginhawahan po tayo sa ganitong klaseng biyahe natin na malamig tapos may bagyo. At isa pa mga kaibigan, mga lods, kapag naglo-long rides ako, na bumabiyahe ko ng ganito kalayo, lagi akong may dalang mga gamot, lalo na yung mga kailangan natin katulad sa lagnat, sa ubo, sa sipon. Eh minsan, talagang minsan ganun ang nararamdaman natin, lalo na kung pagod na pagod na tayo, kaya kailangan may gamot tayo sa mga ganong uri ng mga sakit na ating madaling makuha natin sa ganitong biyahe. Tapos isa pa, may nagdadala rin ako ng loperamide para kung sakali man na may makain ka na hindi kaaya-aya, talagang kailangan natin ng gamot na yon kasi hindi biro yung ganito kalayo tapos wala kang dalang mga gamot. At kung ano pa, vitamins mo, lalo na ganon. Tapos yung kung may maintenance kayong nagamot, dadalhin natin yun mga kaibigan para sa ating sarili. Para mahirap naman na tayo'y magkasakit at di natin mainom yung mga ganon. Tapos ganito kalayo, talagang sobra. Kaya yun ang mga kailangan nating dalhin.
Tapos bumili po tayo mga kaibigan, mga lods, ng maayos na kapote, yung medyo matibay na hindi tinatagos ng tubig kasi sa sobrang layo talagang kailangan hindi tayo nababasa. Tapos meron po tayong shoe cover para hindi mabasa po yung ating sapatos. Tapos yun nga po, maganda yung gloves natin, yung helmet natin, yung jacket natin, yung riding gear natin, kompleto tayo niyan sa mga long rides para maging safe po tayo. Okay po yung motor natin, maayos po yung motor natin, mga preno, mga gulong, yung makina natin okay, bagong change oil, para hindi po tayo kabahan at hindi po tayo magka-problema sa mga long rides. Yung mga ilaw po natin talagang gumagana, yung busina po natin ha, talagang okay na okay po. At isa pa po na kailangan nating dalhin ay yung extra nating damit. Hindi lamang po kung halimbawa tatlong araw lang po tayo, ganun lang po yung dadalhin nating pares. Pasusubrahan po natin sila ng mga kahit dalawa o tatlong pares kasi meron tayong mga bagay na hindi inaasahan sa ating malayong biyahe. Hindi naman yung sobrang dami katulad ng isang Durabox. <laughs> Kailangan talaga yung medyo may sobra lang para kung sakali man may mangyaring di natin inaasahan, eh, meron pa tayong ekstrang damit. Kasi sa ganitong long rides, di naman tayo makakapaglaba. Kaya talagang dapat may extra tayo. Tapos isa pa po mga kaibigan, mga lods, may dala po tayong pagkain na madali pong kainin, madaling mabuksan. Katulad po yung mga biskwit. Kailangan meron po tayo niyan kasi minsan may mga lugar na wala tayong mabilan. Tapos minsan di natin din maselan yung ating katawan o kaya yung ating sarili sa mga pagkain. Eh, kaya kailangan meron po tayong dala. Tapos higit po sa lahat, kung meron po tayong lagayan ng mainit, mas okay po yun para may mainit tayong tubig. Tapos meron din po tayong malamig na tubig. Yan ang mga importante rin na kailangan natin dalhin mga lods. Okay lang po mga kaibigan, kung meron, meron pa po akong nakalimutan, sana kayo na po yung magdala kung ano man po yung kailangan nating dalhin sa ganitong mga long rides. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po tayo palagi sa ating mga biyahe, lalo na sa ganitong maulan na may bagyo. At higit po sa lahat, talaga pong mag-pray po tayo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sana po may natutunan kayo. God bless po. Ride safe.